Grabe, sobrang daming bangus tapos nagmarinate ako nito at nilagyan ko ng atay ng manok. Tapos nilagyan ko ng sili. Grabe. Narito tayo ngayon sa palaisdaan at nandito tayo sa may bandang harap sa may Pritel. Ito yung itsura ng ating palaisdaan sa kabuuan. Ito naman yung sa may bandang likuran at ang putaheng lulutuin po natin ngayon, ayan, meron tayo ditong isang buong manok at saka meron din po tayo ditong atay at saka po balunan. Ayan. Ang luto po na gagawin natin dito, ito yung uh, style na ginagawa ko kapag marami po akong uh, inaasikaso. Kumbaga hindi po siya bantayan. Bali ginayat ko lamang po yung mga manok, tapos ito hinugasan na rin natin pati yung atay. Tapos kinuha ko na dito yung mga rekado na gagamitin natin. At yon, matapos ko nga pong gayatin ay pagsasama-samahin ko naman po at ilalagay ko dito sa may manok. Ayun, bali ibababad po natin yan dito. Nilagyan po natin ng paminta, tapos oyster sauce at saka po nilagyan ko rin ng seasoning pampalasa. Siyempre toyo, kailangan meron po yan, medyo marami po. At nilagyan din po natin ito ng suka. Ayun, bali ang gagawin po natin dito ay adobo, pero ito po yung adobong tamad, hindi na po tayo magigisa. Dahil nga po linggo ngayon, marami po tayong uh, kailangan gawin dito sa palaisdaan. Ayun, at kung kayo po ay sobrang busy din, ayan, at nahihirapan po kayo magluto, ayan, bali, pwede nyo ito pong gawin. Adobong tamad po ang tawag ko dito. Tapos yan, tinakpan ko lang muna po. At ang ginawa ko naman po ay nagtagal ako nitong pakain sa bangus para magpakain na rin. Pero syempre, ayan, umaga, kailangan po nating umpisahan ng may kasamang isang tasang kape po. <laughs> Ayun, medyo paubos na nga rin po. At yung mga bangus po natin, ayan, kapag nagugutom na sila ay naglalanguyan sila dito malapit sa pwesto natin. Kaya tara, magkape muna po tayo. Grabe, pagka umaga pa lang po talaga ay nakakailang tasa na po kaagad ako ng kape. Kaya napakasarap naman po talaga, lalo na kapag nandito po sa may palaisdaan. At yun, kinuha ko na nga po ulit itong ating pakain na to. Bali, uh, dalawang ganito po yung ating ipapakain ngayon. Kaya pumunta na po ako dito sa may pakainan. At dating gawi po, ayan, tinawag ko na nga po sila at grabe, pagkapukpok pa nga lang po ay nagpupuntahan na sila dito. Sanay na sanay na po kasi talaga na kapag uh, oras na pumukpok ay oras na din ng pagpapakain. Kaya nga po, tingnan natin yung paghagis ko po ng floating ay ayan, nagsipag uh, puntahan na po kaagad sila dito. Grabe, nakakatuwa po itong ating mga bangus. At para po sa mga nakasubaybay nito, sobrang liliit pa po nito nung ating inilipat po dito. At kung mapapansin nyo po ngayon, ayan, ganito na po ang kanilang sukat. Grabe, sobrang lalakas na po nilang pumaltok at sobrang bibilis na rin po. Grabe, no? Talaga namang nagkakagulo na sila dito.
Ayan, at kung dati po ay dalawang beses lang natin sila pinapakain, ngayon po ay tatlong beses na po. Isa po sa umaga at isa sa hapon. Tapos sa tanghali naman po, pinapakain rin po natin sila, pero hindi po ganun karami. Kumbaga merienda lang po yung sa tanghali yung pinapakain natin sa kanila. At yun o, grabe kung makikita nyo talaga yung nagsisiksikan na sila dito para makakain. Sobrang nakakatanggal po ng pagod kapag nakikita po sila dito na nagsisipaglanguyan. Ayan o, grabe. Ang lawak po nito, yan, ang layo po ng nararating nitong mga bangus na to. Pero kapag oras po talaga ng pagkain ay nagtitipon-tipon sila dito. Hanggang ilalim po yan, ayun, kung makikita nyo halos nagdidilim na hanggang sa ilalim nitong palaisdaan. At pagkatapos ko naman pong magpakain ng bangus, oras na para magpakawala naman po nitong mga ayama natin. Ayan, ito pong mga ayama na to ay nabili po natin doon sa mga lokal na nanghuhuli ng alimango o ayama doon sa labas o sa lalao. Yan, yan po hindi natin binebenta, yan po ay pinapataba at pinapalaki po natin dito sa ating palaisdaan. At syempre, ang pinapakain po natin dyan ay nilagang mais. Yun po ang ating pinapakain at sa sugpo, nilagang mais din po ang pinapakain natin. At sa ngayon nga po pala ay nag-iimbak po kami ng mga alimango dahil paghahandaan po natin ang parating po na Pasko at saka po bagong taon kung saan mabenta po ang ating mga alimango. Pagkatapos nga po ng aking mga gagawin ay binalikan ko na po itong ating ibinabad dito na karneng manok. Ayun, nagpainit na po ako dito ng kawali. Pagkatapos nung okay na ay nilagay ko na itong mga karne. Ayan, at bali adobo po yung luto na gagawin natin dito, kaya lang ay hindi na po tayo naggisa dito. At yan, inihalo ko na rin po itong mga atay at balunan dito. Hindi nga po pala natin yan isinama sa pagmamarinate dahil malasan naman po talaga yan. Tapos nilagyan ko po ng isang basong tubig. Pagkatapos po niyan ay tatakpan lang po natin ulit at iiwanan ko muna po ulit. Ako naman ay pumunta po dito sa may kabila naming palaisdaan. At ito po yung ating palaisdaan kung saan tayo po ay naglagay din po dito ng bangus, ng sugpo at saka po ng mga ayama. Pero yung maliliit po na similya naman ng mga ayama, yun po yung inilalagay natin dito. At nandito nga po yung isa kong kapatid na si Kuya Dayo, kasalukuyan pong nagpapakawala o nag-aalpas po ng mga maliliit na similya. Yung ganyan pong sukat kalimitan ay tatlo hanggang apat na buwan po ay malalaki na, kung saan pwede na po natin silang i-harvest. At yun, pagkatapos ko nga pong umikot doon sa kabila nating palaisdaan, ayos naman walang mga sira yung pilapil, ay binalikan ko na itong ating niluluto dito. Pagkatapos ay nilagyan ko po ng siling berde o siling panigang at saka po itong siling labuyo. Grabe. At yun, kaya ko nga po pala ito tinawag na adobong tamad ay kaya po nating makapagluto kahit marami po tayong ginagawa. At yun, makalipas pa po yung ilang minuto, ayan, halos maiiga na po itong ating niluluto.
At yan, napakalambot na rin po nung karne natin. Siyempre, titikman na po natin. Grabe, amoy pa lang po, nakakagutom na. At yun, bali tinikman ko na nga po at solid na solid. Sobrang sarap po, tamang tama lang yung anghang. Kumakagat talaga sa dila pero sobrang sarap po niyan. At yun, dahil luto na nga po ay hahanguin na po natin ito. At yung mga kapatid ko nga po pala ay nagtatambak doon. Dahil nga po pala sa meron tayong mga tinanim dito na kamote, ayan ay pwede na po natin itong panalbosan. Pandagdag na rin po sa ulam. Maganda na rin po kasi na meron tayong mga konting tanim-tanim para kapag dumating yung araw ay meron tayong maaani. Yung talong natin may mga bunga na rin. At yun, bali nakakuha nga po tayo ng isang dakot doon at hinimay na rin po natin. Hinugasan ko na rin po dito pagkatapos dito naman po sa kawali ay naglagay ako ng dalawang basong tubig. Hinantay ko lamang pong kumulo pagkatapos ay inilagay ko na itong mga hinimay na talbos po ng kamote. Grabe, napakabilis lang po nitong maluto. Ayan, bali kapag po nalanta na ay medyo malambot na po kaagad ito. Ayan, napakasustansya din po nitong pagkain na to. Ayan, comment nyo naman po dyan sa baba kung kumakain din po kayo nito. At yun, makalipas lang po ang konting minuto ay luto na itong ating mga talbos. Grabe, napakasarap po nito. Hindi lang po yan basta talbos dahil napakasustansya po niyan. Dito naman po sa may maliit na garapon, naglagay lang ako ng asin pagkatapos ay nag-get ako ng apat na pirasong kalamansi. Paghahalu-haluin lang po natin to at ito po yung ating sausawan ng ating talbos. At yan, grabe, syempre titikman na natin at napakapalad po natin dahil ang paligid po natin ay maraming pwedeng maiulam. At yun, pagkatikim ko nga ay grabe, sobrang sarap po talaga nitong talbos ng kamote na to. Tapos sariwang sariwa pa po talaga. At yun, bali tinikman ko na nga po pala ulit. At may mga iba't ibang klase rin nga po pala ng talbos ng kamote. Ayan, dito po sa amin, ganyan po yung uri ng mga talbos. At syempre, dahil tanghali na nga po, oras na para kumain. Tinawag ko na nga po yung mga kapatid ko at saka po pamangkin ko. At syempre, ako po'y kumuha na rin dito ng karne. Tapos ito yung atay ng manok, grabe. Sili, syempre. Tapos sabaw, ayun. At ito pong talbos na to, sinausaw ko na rin po dito sa may kalamansi na may asin. Grabe, panalong panalo talaga to. Tara, kain po tayo. Ayan, syempre unahan na natin yung sili para pampagana. At oo nga po pala, ayan, para po sa mga bago nating followers, welcome po kayo dito sa ating Facebook page. Ayan, tapos ito yung talbos, grabe naman talaga. At kung makikita nyo, kulay violet niya kanina, pero maluto na ay naging berde na. Tapos yan, ito yung atay, tapos may kasama pang sili, ay talaga namang grabe.
Talagang mapaparami ka ng kain dito. Tas yun, no, siling berde, hindi siya sobrang anghang pero napakasarap po niyan. Tapos ito pong karne natin, grabe, napakalambot talaga nito. Yun, solid, tara. Kain po ulit tayo. Ayun yung talbos, talagang napakasarap po niyan. At para po sa mga nagtatanong, ayan, kami po ay taga rito sa isla po ng Mindoro sa Oriental. At ito po yung tinatawag na literal talaga na taob ang kaldero, taob ang bahaw, taob ang sinaing. Ayan, talaga namang sinaid na po talaga hanggang sa katutong-tutungan. Napakalasa po talaga nung ating niluto ngayon. At yun, kung makikita nyo, pagpasensyahan nyo na po, talagang pawisan na po tayo dyan kasi nakakagana po talaga kapag maanghang ang ulam. At yun, pati kawali, taob rin, last bite natin, grabe. At syempre, pagkatapos namin kumain, timing na timing naman talaga kahit pawisan na itong kapatid ko, nagtimpla pa rin ng kape. At syempre, hindi tayo magpapahuli dyan. At yun, kinuha na nga natin itong isang tasang kape. Tara, kape po tayo. Napakasarap pong magkape pagkatapos kumain. At yun, isa na naman pong grabe ang niluto natin at sana ay tulungan nyo po akong i-share ang video na to. Sa ating mga bagong followers, welcome po kayo dito sa ating Facebook page. At sa ating mga nakasama simula pa po nung una, simula pa po nung umpisa, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At sana patuloy nyo po kaming suportahan. Ako po si Marvin Almanon.